Yes, tulingan. Yes. Buhay natin. Ka ano tayo? Oh. Ano? Unsa may nagansuhan eh. Kung maganda buhay-buhayin at matagal mamatay. Yo, good morning mga ka-vloggers. Welcome muli sa ating panibagong video. So, medyo natagal-tagal lang tayo bago makapag-vlog at grabe talaga tumal. Tumal na sibad ng isda. Kaya wala tayong content pag wala tayong mahuli. Hindi ako nagbo-vlog pag ano wala talaga sibad. At wala namang gana panoorin yun, di ba? Sa mga viewers natin dyan. Ang hinahanap nyo talaga yung mga bakbakan. Kaya hindi tayo nag-video pagpatumal. Wala, di na ako nakadagdag ng ano, lupin. Isang beses pa lang tayo nakahuli dito. Eh, dumayo ako dito mga ka-vlogger sa ano, 04. Ayan. Ako lang mag-isa. Wala akong kasama. Mag-ano muna tayo, mga main. Tambo-tambo. Para makahuli tayo ng tulingan. Pang ano pang padaraw, kulap. Mayroon na tayo dito pusit. Ayun na yung paya oh. Ito natin yung area. Umalis ako sa mother boat ay ano pa. Madilim-dilim pa. Mamalang rin sana tayo. Kaso kay naharangan ako ng ano, kasama. Liwanag na nagbaba yung kasama at napuyat sa pamumusit. Grabe ang tumal ng pusit. Matumal din ang sibad ng isda. Lahat nagtumal. Bale ano na kami mga ka-vloggers. 17 araw na. Ang huli namin ay talagang di pa makabayad sa ano, taya, sa konsumo. What? Woo! Maka ano na tayo, pain.
Hirap ang sibad kahit maliliit, kahit tulingan. Wala, manapakadalang. Nawala yung mga laman ng ano namin payaw at inaryaan ito. Hindi pa dinadarawan. Ito lang ang may tulingan, itong 04. Yung iba namin payaw wala talaga. Kahit isa wala ka talaga mahuli. Pakoy, napakadami. Sumunod pala sila parang Jeffrey sa akin, oh. Parang Jeffrey tapos si parang Joel sumunod. Ayun, kakarating lang nila, oh. Yes, tulingan. Yes. May buhay natin. Ano tayo, bigho. Bigho. Ating buhay-buhay na doon, oh. Kadagdag pa tayo ng ano, pain. At buhay-buhay din. Yan, pasikat pa lang ang araw. Yun. Ibad naman. Dagdagi. Yun. Yan. Ah. Ibad na. Agoy, natanggal pa. Tanggal lang isa. Gumaan. Tanggal lang isa. Sana lang. Oh. Sana lang. Buhay uli. Sigurado. Ando sa dulo. Talon-talon.
Eh. Ayan o. Mabitik. Laki-laki na. Hala. Unsa may nagansuhan eh. Ay, sa ano na? Sabitan. Sa tiyan. Yan. Namumuti ang kablagers na nag-iibang kulay nito pag ano ah, natatamaan sa utak. Sa ano na sabitan, no? Tiyan. Hindi pala sa bunganga. Thank you. Kadurado. Ano, 5 kilo. You know? Ewan ko anong kumagat nito. Oh, daming tamang ngipin, oh. Gasgas po, puro gasgas ang katawan niya, oh. Namatay na pati. Oh. Daming kagat. Hindi na tuluyan. May isa pa tayong buhay-buhay doon, yung pangalawa natin. Nandun sa ano, karibahan. Kinulong ko na ito at malayo-layo na sa payaw. Baka ano ah, tuna siguro na maliit. Wala nang sumibad. Maglatak-latak na ako. Pulunin ko na rin yung buhay-buhay ko at baka kainin ng pakoy yung ano, tulingan. Dikit na sa buya. Grabe ang pakoy. Yung kay pareng Joel, buhay-buhay niya ay ano na lang ang natira. Ulo, wala nang laman. Pinapak na ng pakoy.
60 ang lalim nito mga ka-vloggers. 60 di pa. Alas 6:09. Grabe ng init. Alas 6 pa lang. Ang init, masakit na sa mata. Oh. Nabaon-baon ng pataw. Ano kaya ito? Hindi kaya padlasin. Ano? Binabaon. Yellowfin siguro. Kung maganda buhay-buhayin at matagal mamatay. Buhay-buhayin natin to. Tagal to mamatay. Hanapin mo ang Black Marlin. Pakain ka. Ang tulingan kasi ay saglit lang mamatay ang tulingan. Ito kahit maghapon ito. Sinibad. Malapit na sinibad. Salmon siguro. Yellowfin.
May sibad malapit na. Ah. Big eye. Big eye. Oh. Ano lalim? Ha? Bariles? Ha? Lupin? Ano lalim?
Saan ba ito?
30?
Saan?
100? Kalalim. Laki. Kalaking bluepin. Kalaking bluepin. <laughs> Ay ibon no. Ibon. Laking ibon. Bantay sa payaw. Pasingit lang palang placer na yun. Baguhin natin ang ano, tali natin doon sa taas. Ayusin natin ang placer. Oops, hindi kita papakialaman. Umalis. Natakot. Daming iti ah. Yun, pulunin ko na mga ka-vlogger itong ano ah. Buhay-buhay ko na yellowfin. At uwi na ko. Wala naman ano, sumibad. At kakain tayo. Almusal. Kagutom na. Mag alas 11 na kasi. Buhay na buhay lang oh. Samantala inano natin ito. Inariya natin ito kanina, maaga pa. So alas 11 na. Mag alas 11 na ngayon. Lakas pa ng ano nitong dilawan, ng yellowfin. Tagal talaga ang buhay nito. Uy, pinalian pala silig.
Ah. Saan mo yan nahuli pare? City?
Kabayo man.
Pre. Oh, hinita sa flooring.
Dilawan pala yung nalukso doon sa panay. Puno ng buya.
Tara.
Dilawan pala yung nadali mo yun doon.
Ito.
Hindi kaya man.
Laki ka ba?
Oo.
Ilang kilo, pare, ilang kilo?
Torse.
Tama! Hawak mo nga. Ako, parang di ako nakahuli ng kuwan.
Pare, iagis mo nga yung isang tray.
Parang ko rin nakahuli yung maliit na bluefin ba? <laughs> Maliit lang.
Tara, di nakatara.
Ha?
Di nakatara.
Layo.
Malayo.
Ayun. Masa kayo 15 di sini yun.
Sige daw.
15 di sini yun ay. Ilan? Lima? Patong mo na pare.
Magkaiba ito.
Ha?
Magkaiba.
Okay ba?
Init. Ay, impyerno naman eh dito sa lugar na to.
5, 4. Ay, sus.
Oh.
Hala, naisda natin yan. Kinsinas katapusan tayo nito. Kinsinas katapusan. Bonus.
Lamaran?
Ha?